Anay. Kung ikaw daw, Tebe, kamong Kuya Brian, mag-asawa mo, unya ikaw na kay laing laki, nang istorya na mo, nang sa ilong.
Mangita ko laki.
Unya, kung makakita si Brian, naging ana mo, makikita si Kuya Brian, maging ana mo, unsa ang masulti na kay Brian, mawala pa tong isa kang hipon na tong lalaki. Wala man sumbagan to niya, mawala pa tong isa kang hipon na to. Na, hingato na ba daw akong gibate, te? <laughs> Akong igagaw, pag kamutan ako siya.
Ano magmaoy man ka didto?
Alangan, sweet good guy sila. Gingnan na ako si Jay nga. Ano, magingato ko siya.
Pakamatyan jud lugar nimo si Jay.
Seryoso ko kayo siya, te. Nga seryoso po ko niya. Nang sa bata sa bata na.
Nituo ka ni Jay.
Uy, basin istorya ra to nila.
Alangan, ingon ko siya sa kuha nga. Gugma kay ko nimo. Mamalayan, te ka.
Oo po ka ni Jay.
Kung unsa.
Baka
Ay, meron na tubig dahil sa mamatay ni.
Baka ako na
Pila mo edad day? Unsa man ka day oy?
Pila mo daday?
Kuya Brian! Butan mo mo, Kuya Brian!
Butan ka niya, Dad. Ganiha, ingon din siya nga, te. Ikaw ra gyud ang butan, te. Si Kuya Brian, dili gyud.
Kuya Brian, mga sabat siya sa kuha. Wala man ko'y nahimo, mga dautan. Lumutan na, katong sugo ko niya mag-fortune bula.
Hoy, buang. Pag-inom mo.
Sakto raman to. Si Jeremy Kalagutan.
Unsa man? Nya, unsa may mo gusto may tabo ron? Magdulog mo ni Jay.
Dili.
Unsa may mo gusto may tabo?
Gusto ko. Ugma, matulog ko. Ugma, matulog kaya tayo magtinang nagtrabaho din ako mag-uyab-uyab. Yawa, Uyab, oy.
Asa man jud ay ka?
Gibulagan jud nimo si Jay.
Wala.